Sports car ni Daniel Padilla may nakabili na. Usap-usapan nga na ibinenta tong sports car ni Daniel Padilla na Chevrolet Corvette kay Boss Toyo, pero hindi sila nagkasundo sa presyo kasi tumawad itong si Boss Toyo ng five point eight million. So ang gustong ibenta ni Daniel is six point million. So ang nanalo, ang nakakuha sa sports car ni Daniel Padilla ay taga Angeles, Pampanga. Sold and delivered to Tito Paldo. Siya ang nakabili ngayon ng sports car ni Daniel at Kathryn. So kung nagustuhan nyo ang video to guys, please like, share, comment at subscribe Carren Mix T V para ma-update kayo sa ating mga latest video. Hanggang sa muli and God bless us all. Bye!